Pangit mo, Ethan, ang pangit. Bakulaw mo. Ang pangit mo. Christine Lian, Supremido. Anong nigagawa mo? Matapon yung
Ay!
Ang galing maglaro ng computer ah.
Ah! Gusto ko na to. Meron naman tayo na tayo. Sabi ko mo nga ito. Matagal ah ito. Matagal. Oh, tama na yan.
Ang galing maglaro ah. <laughs> Tanga. Sige na, laruin mo na. Pinball. Tanga. Hindi nagayaya mo.
Ayun.
Package na.
Ah!
Saan? Ikaw na nga! Kanta ka.
Ikaw na nga ang bawat sa aking puso. Sa piling ko nagkatotoo ang naman pangarap ko. Oo, oo. Ikaw na nga ang bawat na puso ko.
Ang bawat panaginip ko, sa piling mo'y nagkatotoo mga nagawa pangarap ko.
Piling ko'y nagkatotoo ang naman pangarap ko.
Oh, oh, ikaw na nga.
Oo, na nga ito
Ang ganda! Teka lang ah, teka lang. Hmm, galing ang computer ni Tintin.
ng puso.
Sa piling mo'y nagkatotoo ang laman.
Sa piling ko'y nagkatotoo ang laman. Ah! Ayoko na.
Ha?
Totoo ang laman.
Wala.
Pangarap ko.
Hindi na lang ano-ano yung number number.
Oo.
Hmm, inumin mo na yung juice mo.
Ikaw na nga ito.
Saan ko paglipat?
Inumin, inumin mo na.
Saan paglipat sa kaya?
Ha?
Saan paglipat?
Hindi, ilipat mo yung, kunin mo yung remote.
Ikaw na nga ang bawat ang aking puso.
Ayan.
Lipat na. Gusto ko dun sa number.
Hindi yan. Ayoko niyan.
Ito.
Oo.
Hmm.